Isa nga, merong isang born again sumakay ng bangka, lilipat dun sa kabila. Nagkataon, yung may-ari ng bangka, yung nagsasagwan, eh, Katoliko. Eh di, nung naando na sila sa bangka, sabi nung born again, Kobe, Katoliko? Opo. Nak, marami kang namimiss. Ano ho yun? Biblia. Na, alam mo ba kung anong, ha? Babasa ka ba ng Biblia? Hindi ho eh, wala ako niyan eh. Pero alam ko kung ibig sabihin ng Biblia, salita ho ng Diyos yan. Eh kahit salita ng Diyos, minimemorize mo ba yung mga verses? Ganyan. Hindi ho eh. Ay nako. Pag hindi ka niniwala sa Biblia, hindi mo minememorize ang verses tulad namin. Alam mo, kalahati ng buhay mo, useless. Ha? Half of your life is useless, sabi niya gano'n. Walang kwenta yung buhay mo, half of your life. Wala na yan. Dahil hindi ka nagbabasa ng Biblia, hindi ka nagme-memorize ng verses. Kanya sabi, no? Eh, ngayon, nung nasa gitna na sila ng malaking ilog, biglang lumakas yung current. Ha? May mga parang waves na malalakas. Gumag, umaano yung bangka, no? Medyo mukhang tataob yung bangka. Ngayon, sabi nung nagbabangka dun sa born again, ah, malayo pa ho tayo dun sa pupuntahan natin, malakas ho yung mga alon. Marunong ho ba kayong lumangoy? <laughs> Sabi ng born again, naku, hindi ako marunong lumangoy. Ah, ganun ba? O, eh, hindi lang ho kalahati ng buhay nyo nawala. Oh, buong buhay nyo mawawala. <laughs> Sabi niya ganun. All of your life. Eh kasi nga, hindi naman lang yung, eh, sabihin natin, Biblia, hindi lang naman yun ang masasabi nating relihiyon eh. Our religious life is not solely in the Bible. Di ba? Ngayon, kita nyo sinabi ng salita ng Diyos dito. Huwag mo raw ihagis. Ha? Huwag mo raw ihagis, sabi niya ganon, ang mga bagay na mahalaga. Halimbawa mo, sabi niya, huwag ninyong ibigay sa aso ang mga bagay na banal. O, bakit? Eh, hindi naman na na-appreciate yan eh. Tatapak-tapakan lang yan. Tulad ng perlas. O, huwag mo raw ibigay ang perlas sa mga baboy. Aanin ng baboy yan. Pero sa atin, mahalaga, yung perlas, bibigay mo sa mga baboy. O, yung, yung bagay na banal, bibigay mo sa mga aso. Di ba? Mahirap makipag-argumento sa aso. <laughs> Di ba? Kaya ba nakaka-argumento sa tinitirahan ko, Diyos ko mawe. Hindi na ako nagja-jogging. Hindi na ako nagja-jogging sa umaga. Ha? Hindi man jogging, brisk walking lang. Kasi paglingon ko sa likod, mga pitong aso yung nakikipag-brisk walking sa akin. <laughs> Sinusundan ako. Diyos ko mawe. Doon sa amin, sa lugar namin, paglabas mo, ang daming aso, matatakot kang lumabas eh. Eh, puro askal yun. O, di ba? May, may ano sila, may association sila, kaya aso eh, no? Association. Parang nagkakasama-sama sila paggabi. Nakakatakot maglakad sa gabi ron. Isa lang ang tumahol doon. Nako. Eh, mahirap makipag-argumento. Hindi ko makinaano mga aso. <laughs> Ganyan, di ba?
Eh, hirap niyan. So you cannot argue with them. Kaya sabi nga ng Panginoon, sayang lang kung ang mga bagay na banal ay sasabihin mo dito sa mga aso, bibigay mo sa aso, hindi. Tatapak-tapakan lang nila yan, hindi nila ma-realize yung value noon, at pagkatapos eh, babalikan ka pa. Sabi pa nga dito, yun naman daw, at saka alam nyo, sa mga Hudyo, ang aso, maduming hayop yan. Maduming hayop yan, di ba? At yan ang tawag nila sa mga pagans. Tawag nila sa mga pagans, aso. Ako ba'y tuta? No? Sabi ng Panginoon, naalala nyo, nung lumapit yung isang babaeng yung anak eh may sakit, eh yung babae eh pagano, Syrophoenician. Mihingi ng tulong sa Panginoon. Ano sabi ng Panginoon? Hindi nararapat na ang tinapay para sa mga anak ay ibigay sa aso. Di ba? So yun ang tawag ng mga Hudyo sa mga pagano. So sabi ni Lord, it's useless giving these holy things dahil hindi nila ma-appreciate yan. Di ba? Hindi nila ma-appreciate yan. At huwag ka magagalit kung hindi ma-appreciate ng aso yung mga banal na bagay. Ganon din, perlas. Yahagis mo yung perlas doon sa mga baboy. O kunwari, may nakursunadahan kang baboy, gandang-ganda ka, gusto mong ligawan. O binibigyan mo ng perlas, ma-appreciate ba yan ng baboy? Eh, baboy yan, di ba? Kaya sabi, tatapak-tapakan lang ang perlas. Alam niyo sa Biblia, ang ibig sabihin ng perlas, perlas, no? It's a gift from God. It's a symbol of the gift of God, signifying wisdom, katalinuhan. Oh. Kaya huwag tayo magsayang ng panahon sa mga ito sapagkat marami tayong dapat pag-aralan. Malalim ang pananampalatayang Kristiyano, pananampalatayang Katoliko, malalim yan, mga kapanalig. Ha? Kaya huwag nating sayang ang panahon natin. Halimbawa mo itong